Una sa lahat kami po ay taos pusong nakikiramay po sa inyo.
Humihingi lang po ako ng tulong po sa inyo, sir, kasi walang awa po yung pinatay yung kapatid ko. Pumunta lang po yun sa dagat, inayos po yung bangka niya. Tapos kalaunan, sir, hindi na po na siya nakabalik ng hapon. Kasi always po ako updated sa amin, sir, eh. Lagi po ako tumatawag. Tapos yung time na yun, hindi na po nakabalik ng kapatid ko hanggang maggabi na po. Yung mama ko, pagod at puyat po sa kakahanap ng kapatid ko. Tapos nakita po ng umaga ng 30 po, nakatiwaywang na po dito doon sa pispan po ng doon sa ano, malapit lang po sa amin. Doon po nakita. Pero wala na po siyang malay. Tapos ang sabi po ng police report doon, sabi nila high blood po, pero hindi po ako naniniwala kasi ang dami pong pasa sa likod niya, doon po sa liig niya. Tapos doon sa puwit po, hindi po namin na matanggap, mabait po yung kapatid ko po. Hindi, ewan ko po kung sino pong gumagawa nun.
Okay. Okay, bakit po nasabi ng mga pulis na high blood?
Kasi sir, kung high blood po yun, sir, hindi ganun yun, sir. Dami po kasing pasa sa ano niya eh.
Kaya nga po, paano po nasabi ng mga pulis, bakit po agad-agad sila po ay nakapagbitaw na salita na high blood?
Tas, ito po. Ewan ko po sa kanila, sir. Sabi ko, tignan nila ng maayos kasi ang daming pasa.
Okay.
Tapos sinicheck din naman din ng doktor. Sabi, hindi to high blood. Maraming pasa sa likod niya, ang daming bugbog.
Colonel Mesias, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po, Senator, sir. <clears throat>
Po. Si Gidelio de la Sierra, siya po ay yumao at ang sabi daw po ng doktor ay siya po ay binugbog, pero ang sabi po ng mga tamad mong pulis, siya daw ay na high blood kaya namatay.
Ay, yes, sir. Ito po yung <clears throat> nangyari po ganito nung nag-report po na may natagpuan patay, yun nga po si De La Sierra. Pero sir, yung nagsabi na high blood po siya, sir, is yung doktor po, sir, meron po kaming attachment doon sa postmortem ng City Health Officer po, sir, na ang cause of death is ano po, sir. Hindi po kami makadetermine yung cause of death kasi doktor dapat po mag-determine nun, sir. So, doon po sa report ni ng postmortem ni Dr.
Okay.
Apo po, sir, yung City Health Officer ng Tangub, sir, is yun po, sir, sudden cardiac death, parang heart attack daw, sir.
Okay.
Meron po kaming kopya niya, sir. Opo, sir.
Nabigyan niyo ho ba kay Ma'am Girlie yung postmortem findings ng doktor?
May kopya po kami, sir. Kung gusto nilang humingi ng kopya, sir.
Okay, sige po. Padala niyo po kami ng kopya ngayon na po mismo.
Sige.
Ngayon na po mismo, i-screenshot nyo, padala nyo sa amin through Viber para maipakita po namin yan kay ma'am. And then on air, maibasa yung doktor na nag-issue niyan, kung sino man yon, mag-explain. Ganun po dapat. Di ba, sir?
Oo, oo.
Somebody has to explain to her, especially the doctor na nagdeklara na namatay dahil sa cardiac arrest. Yun po dapat mag-explain, huwag po yung mga pulis ninyo.
Opo, sir. Hindi naman mga pulis po natin yung nag-explain, sir. May report naman kami dito, sir.
Okay.
Na may report, may kopya naman kami ng ano, sir, na galing sa doktor na postmortem, sir. Hinanap ko sa ano ko, sir.
Okay. Sige, sir. Saan niyo po nakuha yung salita na Ma'am Girlie, na sabi ng mga pulis ay high blood at sabi ng doktor, bugbog ang dahilan ng pagkamatay?
Ano po, yung base po yung sa sabi ng doktor po, ano, high blood po. Sabi ko nga sa kanila, hindi yan totoo. Kasi daming bugbog.
Ano, ma'am, sandali, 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 ma'am. Okay, ang sabi ng doktor, kasi kanina sabi niyo, ang sabi ng doktor, bugbog, ang sabi ng pulis, high blood. So maging yung doktor na nag-examine sa bangkay ng kapatid niyo ang nakapagsabi na inatake, cardiac arrest. Yun ang findings niya.
Opo.
Okay. Kasi po, kung yun ang findings ng doktor, baka yun nga po talaga ang dahilan. Kasi siyempre, yung doktor, alam po nila kung ano yung totoo.
Sir, gusto lang namin na ipa-autopsy, sir, kasi ang dami kasing lumalabas sa ano niya, sir, eh. Yung dugo niya sa ano, ilong, tapos dugo niya sa mata at saka sa tainga po, sir, lumabas po yun.
Okay.
Tapos ang daming putik pa sa bibig niya.
Ma'am, hindi po ako doktor, pero base po sa mga narinig ko nung panahon, well, nung panahon mga nakaraan ng mga sitwasyon na pag tao inatake ng high blood, tumutulo yung dugo sa ilong, tumutulo yung dugo sa mata, kung ano-ano pa. I'm not a doctor, pero base po sa mga nababalitaan ko, parang ganun nga po kuminsan na nangyari. Pero mas maganda, doktor sana magpaliwanag.
Ano yun, sir, nung nakita ang daming bugbog sa katawan niya, yung may mga ano po, sir, yung mga bakat-bakat niya, ano po yun?
Ma'am,
Ganun po ba yun pag na high blood, na cardiac arrest?
sa mga nakaraan na mga na-interview namin, mga doktor dito, ina-explain nila yung mga pasa siguro dahil una, matagal na yung bangkay naka-expose, natural later on kung ano ang mga pasa ang lalabas. Pero mas maganda po yung doktor magpapaliwanag. Pero I agree with you, para maging kampante po kayo, ipapa-autopsy po natin, akong bahala, sagot ko po yon.
Salamat po, sir.
Para mapanganatag yung kalooban nyo. Now, pag lumitaw na hindi pala high blood, hindi pala atake sa puso, then yung doktor mananagot sa akin. Babalikan ko po yung doktor. Patatanggalan natin ng lisensya. Ibig sabihin, hindi niya alam yung ginagawa niya, hindi siya legit na doktor, so to speak. Kaya ma'am, I agree with you. Papa-autopsy natin. Colonel, nasaan po yung bangkay, Colonel, sir?
Sa ngayon, sir, is kinuha na ng pamilya, sir, kasi nung dinala siya sa Kuan, sir, dinala naman siya sa, after sa madala sa hospital, sir, dinala siya sa funeraria para doon makita yung ano ng ano yung posibleng cause of death, sir.
Sir, yung funeraria, hindi po yung tamang lugar, tamang mga tao magdetermine kung anong cause of death.
Yung sinasabing,
Ang makakaalam talaga yan, yung forensic, yung mga doktor. So, tama yung kay ma'am, I agree with her, ipa-autopsy natin.
yes, sir. Opo, sir.
Okay?
Yung patabang yung patay na katawan ni Mr. De La Sierra, sir, is kinuha na ng pamilya niya. Una kasi, sir, dinala sa
Then, sir, sandali po ma'am, sir, Colonel. Then, balikan niyo yung kamag-anak kasi willing naman yung kamag-anak, they're willing to know what is the truth. Ano talagang tunong nangyari. So you go back to the relatives at i-request sa kanila na payagan na may autopsy base sa kahilingan ni Ma'am Girlie na kapatid, kamag-anak sa Jordan na ipa-autopsy yung bangkay sa forensic sa PNP o NBI dyan sa Tangub City.
Opo, sir.
Okay, sir? Para mawala na po yung agam-agam.
Opo, sir.
Now, kapag lumitaw na talagang yung cause of death ay cardiac arrest, di absuelto kayong lahat or mawawala lahat ng mga pagdududa against you, against sa PNP na hindi gumagawa ng tamang trabaho. Okay, sir?
Okay, sir. Okay, sir.
Magandang po, Ma'am Shirley.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay ba sa inyo, base sa kahilingan po ng sister niyo na nasa Jordan, si Ma'am Girlie, ipa-autopsy po natin yung labi ni Ma'am Giodillo?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Willing po kami, sir.
Ni Sir Giodillo? Willing.
Yes, sir.
Okay. Okay, Colonel, ayan po. Puntahan niyo na po yung mga kamag-anak nandun sa kanilang kustodiya ngayon, yung mga labi nito na si Mr. Giodelio, ay pa-autopsy niyo po, sir, okay?
Okay po, sir. Pagawa lang ng request, sir, para ma-autopsy na yung mga labi ni Mr. De La Sierra, sir.
Ngayon pa lamang, sir, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo, Colonel, sir.
Papunta ko ngayon, sir. Yes, sir. Yes, sir. No problem, sir.
So, kailan niyo po gagawin yan, sir?
Yes, sir.
At kailan natin makukuha yung resulta, sir? Colonel?
Ngayon din, sir, papunta ko yung investigator natin sa bahay ng anong magulang ni Mr. De La Sierra, sir.
Very good.
Para i-request sa kanila, sir, na mag-ano sila, sir. Mag-allow na mag-autopsy doon sa bangkay ng anak nila, sir.
Thank you po, sir. Thank you po talaga, sir. Ma'am Girlie, ipapa-autopsy natin. For the meantime, ano muna tayo? Steady muna tayo. Hintayin po natin yung resulta ng autopsy.
Yes, sir.
Yung report, hintayin natin.
Yes, sir.
Okay?
Okay, sir.
Sagot ko po lahat yan.
Okay po, sir.
Wala kayong problemahin dyan. Okay, ma'am?
Okay, sir.
Yan na po muna. Okay, Colonel, asahan ko po, Colonel, ngayon na po.
Opo, sir. Tawagan ko yung investigator ko, sir.
Shirley, ma'am. Ma'am Shirley, darating na po yung mga pulis natin dyan para i-request yung pagkuha sa bangkay para ma-autopsy. Ma'am Shirley.
Yes, sir. Salamat, sir. Hustisya sa kapatid ko, sir. Salamat.
Opo, ma'am.
Salamat talaga, sir.
Sa muli, ako po ay nakikiramay po sa inyo po. Ma'am.
Salamat, sir.
Hustisya ang hiningi namin, sir. Oh my goodness. Salamat, sir. Maraming salamat. Ginawa namin, wala talaga makukuha sa amin dito. Kayo po ang nakita namin, sir. Salamat.
Opo, sige po.
Maraming maraming salamat, sir.
Walang anuman po. Walang anuman po. Huwag niyo po ibaba ang telepono kung ano po may tutulong namin, financial man, kung ano pa man yan. Parating na po, huwag niyo po ibababa ang telepono, kausapin po kayo ni Odette. Ano po, Ma'am Shirley?
Sir.
Okay. Ma'am Girlie,
Sir.
sige po, magantay lang po tayo a few days. From time to time, kami po ay magbibigay ng update sa inyo. Ibibigay po ni Shari yung kanyang personal phone number. Pwede kayo magtawagan para sa mga update. Ano po?
Yes po.
Salamat.
Salamat po, sir, sa dinig po niyo. Binasa niyo po yung chat ko po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Huwag niyo po ibaba ang telepono, ma'am at Ma'am Shirley. At kayo din po dyan, Lieutenant Colonel Mario Mesias, Colonel, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Ano, sir?
Magandang hapon po, Colonel.
Ay, magandang hapon po, sir. Magandang hapon, sir. Yes, sir.
Magandang hapon po. Umaga dyan ngayon kay Ma'am Girlie. Magandang umaga at magandang hapon naman kay Ma'am Shirley.
Yes.
Salamat po.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.